Yo, what's up mga ka-vlog? So update ano, so wala tayo laing content buhaton, mora video-video ra tayo dire, no? Wala tayo laing content buhaton. Ah. Oh, di ba? Oh. Yan, oh, wala kaming ligo ngayon kasi hindi kami nakauwi pa sa bahay. <laughs> Yun po, yung si baby hindi pa nagalabas. But soon, makikita nyo mga ka-vlog, no? Soon! <laughs> Makikita nyo soon mga ka-vlogs. Yung si baby lalabas na dito sa tiyan niya. So hindi lang nyo maklaro yung ano niya, tiyan niya. Po. Ay, klaro daw kayo ano, yung sinasabi niya. Yan, update muna tayo, no? Wala po tayong ibang content ngayon, no? Ito lang muna. Eh, baka hindi tayo makapag-upload ng after 4 months. Ah, baka ano tayo dyan. Pagalitan tayo ni YouTube. <laughs> Magagalit talaga si YouTube kapag hindi kayo nakapag-upload after 4 months. Lagpas na kayo, ah. Magagalit talaga si YouTube, no? Yan, sa mga baguhan pa lang dyan sa pagbablog. So, palagi kayo mag-iingat sa mga i-upload nyo na video, no? Yan, lagi nyo tandaan yan. Sige, dito na lang tayo, no? So, may LTO dito naghihintay doon sa unahan. <laughs>